Magandang hapon sa lahat. Balita, news, aksyon, kasayuran. Ako nagalagad sa balita. Karon, babae nagapalit sa mao ka ukay ukay iyang gisuot ang iyang lawas gikagid. Naunsa naman ni eh, pagbantay-bantay sa mga ukay ukay karon nga gipang baligya. Gumikan kay ikaw kagiron na yung kag makasuot maingani na mong dagway. Mura na jud ka tabi dunlan murag unggoy nasudipan basta makatlan nakagingon ani. Grabe ka pait perting luuya sa maong babae. Nga nataptan sa iyang katul, nga iyang gisuot, nga pinalit niya, nga ukay-ukay, okay, nga ra ang buok. Mao na tabo sa iyang paag, sa iyang kamot, perting sinawa, nagigayo. Perting pulaha, nagigayo, daghanak kay chikinini. Maragi chikinihan, nagayo ayoy, eh. grabe. Perting luuya, Nga nakapalit sa maong ukay-ukay. Okay. nga ya, tag 5 na lang barato na lang jud kaayo hasta yang likod daghan na pula-pula muragi jagi chikininihan sa kapula muragi agig sop sop wak wak oh, nag pula-pula mayo grabe jogayon yang ni ya, tag 5 na lang tag 5 na lang palit na mo barato ra tag 5 tag 20 ang kagid tag 5 ang libre baynte ang kagid tag 5 na lang katong tag 5 na yung mga pula pula na siya pero katong kagid kagid dadag ah, ko na siya tag 20 tawar niya tag 5 na lang oh. porcel tag 5 na lang grabe tag 5 na lang pero mat Paki-share sa mga video ang tambal na filter sa sigarilyo ihulom sa tubig bagnos init nga tubig ihaplas